Bumuo ng contingency plan ang Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO para mapaghandaan ang posibleng epekto ng severe tropical storm Fung-wong o Bagyong Uwan na inaasahang tatama sa Kabikolan ngayong weekend. Ayon kay Ange Galero, nakatutok ang kanilang contingency plan sa kaligtasan ng kanilang member consumers at ang mabilis na pagbabalik ng supply ng kuryente matapos ang inaasahang pananalasa. Anya, naka-standby na ang kanilang technical personnel na kinabibilangan ng linemen, engineering teams at response crews. Handa na rin ang sasakyan, kagamitan at essential materials tulad ng generator sets, communication devices, gasolina, mga poste, transformers, insulator at iba pang pangangailangan para sa agarang restoration kung kinakailangan. Patuloy din umano ang pakikipag-ugnayan ng kanilang tanggapan sa mga ahensya ng PAGASA, National Disaster Risk Reduction and Management Council, National Electrification Administration at mga lokal na pamahalaan upang masiguro na nakaayon ang kanilang ginagawang mga hakbang.
So, the reason why we created our contingency plan is to make sure na kung in kaso man, ano, magkaigwa nin problema, at least we can immediately restore the power supply and at the same time, maiwasan natin yung electrocution incidents dito po sa probinsya ng Albay.
Dagdag pa niya, kaagad silang magsasagawa ng ground inspection sa mga linya ng kuryente at substation matapos ang inaasahang pananalasa.
May prioritization po tayo sa pag-restore ng ating mga linya, no? Uunahin natin yung mga essential services like mga healthcare centers or facilities, mga LGUs, and yung mga malalaking facilities na may mga ino-offer na essential services. And then, lastly, papasok po dyan yung mga lateral or sectional lines. Ito naman po yung mga linya from substation or primary lines going po sa mga bara-barangay or sitio. So yan po yung pasunod-sunod natin once na may go signal na tayo na okay na para mag-restore.
Samantala, muli namang nagpaalala ang ALECO sa publiko na mag-ingat sa paggamit ng kuryente. Kung sakali man na magkaroon ng problema sa kuryente, agad daw na i-report ito sa kanilang hotline numbers. At para sa iba pang updates, bisitahin lamang ang kanilang official Facebook page para sa mga lehitimong impormasyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Belista.